Sabi sa'yo.
Kuha ka ng ano tawag yan? Ayan na yung ano ng dahon na yan.
Aratilis?
Oo.
Tapos,
Pakuluan mo, tapos iyan mo sa kanya. Punas mo sa kanya.
Sabi sa'yo eh. Kita ko pa lang yun sa ano niya, eh, tigdas hangin niya eh.
Ayan, may pilay oh.
Ikaw tayo sa pagkain, magsarap.
Dalawa pa. Uy.
Ano sa'yo?
G.
Hindi ba nawawala yung Wala na siyang lagnat. Kasi yung may tigdas hangin. Yung singaw na ano lang yun, hindi nakalabas yung tigdas hangin na tapos yung di ba sa atin na lumalabas?
Oo.
Kaya siguro nagkasingaw sa loob. O nung na ano na siya, lumabas na. Pero dapat ipa-check up mo pa din yun eh.
Oh.
Eh, yung ulam niya.
Pina-check up niyo yung tigdas niya.
Oh.
Wala ngayon lang yan lumabas kahapon.
Pa-check up niyo yan. Pa-check up mo yan bukas, Mek.
Dapat nga dadalhin ngayon eh. Sarado yung clinic ngayon.
Oo, sarado ako.
Sarado bukas na agahan mo bukas.
Ano yun?
Pero patay mo na.
Pero mas maganda yan kasi lumalabas na.
Ang dami niya eh.
Oo, mas maganda yan.
Oo, po, wait lang.
Hindi niya pasa yun sa ano.
Hindi, yan yung kinakamot niya ng sugat.
Sa'yo, ah, sa kamay ito.
Buti ka mo naglabasa. Wala naman talagang ano yan, parang ibibigay lang sa kanya pang makati. Makati yan eh.
Oh.
Pero pa-check up na lang din. Baka maano kay Doc. Kasi alam ko na kay Calix ng antibiotic. Parang wala namang antibiotic nun, parang pangkate lang. Makati kasi yan. Kaya kailangan din yung pang-antibiotic.
May antibiotic naman siyang iniinom.
Eh, sa singaw yun. Pero alam ko ang tigdas, walang antibiotic. Baka bigay lang din niya pang kate-kate lang. Kasi makati daw yan eh.
Mamaga na oh. Basta po, bago siya matulog, ilaga mo na po ng dahon, tapos ipunas mo sa kanya, ha? Pag hindi man nawala bukas, eh, pa-check up niyo.
Ayusin mo ah. Tingnan mo yung kuko mo kung
Makati kasi wala na eh. Ano, palagi bang pumapasok si Liam? Hindi nga, mami. Kaya bakit hindi lagi pumapasok? Pero okay naman daw. Kaya nga labas eh. May progress naman siya.
Oh, harap na.
Makakapasa yan. Kaya lang, inaano ko yung sayang. Marunong siya magbasa.
Oy.
Kasi kung hindi siya marunong magbasa,
Oy, kawawa naman.
sabi ko na naman,
Absent na itong mga lintik na to eh.
sabi ko, mamatay, may, sabi ko sayang yung siya, may madali sana makapika. Sabi niya, dapat magpatulong ka.
Uy, sabi ng teacher mo, bakit ka daw laging absent? Gago ka.
Ba't daw lagi absent?
Ginagawa niya eh. Buti na lang marunong. Sabi nga ni Mami Kay, buti na nga lang po eh, marunong na siya magbasa.
Bawal pogi na sa school, no? Bawal pogi sa school.
Sabi ko, bakit sabi niya, bakit po kasi laging absent? Sabi ko, eh kasi, baliktad yung kasi kami. <laughs> Tapos sinusulat ni tatay pag ayaw kumain. Kasi hindi
Uy! Wala ba? <laughs> Huwag niyo muna po siyang tututukan ng electric fan, ha? Kasi makatin.
Oo.
Kapag sobrang lamig kasi, pag ano, makatin. Yung init ng katawan, yung init naman ng katawan niya, umakyat sa ulo. Kaya lagi aligaga siya.
Hindi ko pinapaliguan.
Pinaliguan ko yun.
Kasi makati na yan na mainit pa sa balat.
Oo.
Sabi din ng pedya yun. Kasi tinanong ko yun nung nagkaganyan si Calix eh. Kasi di ba sabi nung dati matatanda, bawal daw paliguan pag ganyan. Tapos yung mga, sabi nila yung mga kula-kula ano daw.
Sa ulo nga may ano siya eh. Ay, ano yan?
Sabi naman ng doktor, sabi niya, eh, pag hindi niyo pinaliguan yan, magiging irritable si baby. Kasi mainit na ho yan. Makati na ho yan na mainit pa. Kasi sabi niya, si Kai sana advice pa 2 beses sa isang araw maligo eh, para maginhawaan yung balat.
Hindi mo ginawa ano siya. Oh.
Kaso kanya kahit umaga lang, tapos punas-punasan mo na lang. Huwag niyo nga lang din masyadong tutukan ng electric. Normal naman yan.
Yung mouse na ngayon ng kain.
Oo nga, kahapon pagdaan ko rito, umiiyak siya.
Papunta dito.
Daan mo lang dito na lang. Chat ka na lang sa akin pag alis tayo.
Oo.
Nawala na, hindi na siya umiiyak.
Eh. Pwede mag-hi. Hmm. Hmm. Iharap mo sa'yo, ka.
Hindi lang yun.
Hindi kasi.
Ano dyan?
May pilay.
In Jesus' name. Hallelujah. Yeah.
Baka may laro.
In Jesus' name, love you. Ano na siya, damitan mo na lang. Tuloy, ano niya, na tuloy-tuloy mo lang yung pawis. Huwag mo muna, ano. Huwag mo muna,
Wala na, tapos na.
Hindi masarap.
ano yung pogi.